Ano.
Videos natin, mga vlog natin.
Dalawang araw po walang pasok. Ito po, alaga po ako ng aking darling na namaga ang paa.
Si Trin. Dito guys. Trin.
Yan po guys. Ano po, ano yan? Tawag yan?
And dito si Garnet. Tulog si Garnet.
Binabad niya sa
Babad po sa yelo.
yelo.
Hello, Garnet.
Paa niya.
Kasi yun ang sinabi,
Namamaga.
Good morning, Garnet.
babad daw sa yelo. Tapos mamaya naman, hot compress na naman.
Good morning, si Trin.
Sakit.
Yan.
And dito naman guys, si Papa.
Imbis nakapahinga ako kasi wala akong pasok. Ito.
Nagpapahinga si Papa.
Paalaga ako sa aking asawa na may magang paa.
Papa.
Papilay-pilay.
Yan na yung dalawa, oh.
Nakasiklib po siya, mga guys.
Oh.
Sabi ng ano, painumin daw ng ano,
Sabi daw, pinainom ko siya ng celery.
celery.
Nilaga lang kasi parang walang pang juicer. Juicer. O mga ka-workmate ko dyan, huwag kayong tawa-tawa.
Guys,
Bisaya to. <laughs>
Celery.
Ito na lang. Kaya walang pang juicer dahil mahirap lang kami. Yan, nilaga ko na lang guys. Kasi yun ang advice ng ano.
magkano yun kaya?
Tingnan mo yung tasa namin, basag. Nabungi.
Ang dami naman sila.
Magang.
Nabungi ang tasa.
Ano?
Natama sa simento.
Hmm?
Ito po guys, oh. Magang-maga po yung ano ng asawa ko guys, oh.
Salamat kuya, salamat. Thank you, thank you.
Sa mga nakakaalam po dyan kung ano po ang dapat gawin.
May sili na kami kuya, salamat. Yan guys, so binigyan ko na ba?
Yan, chat na lang po, PM na lang po kayo sa akin.
Comment.
Salamat kuya po.
Comment po.
Guys, so binigyan tayo ng not once,
At siya, huwag kalimutan din mag-subscribe.
Huwag din kayong makalimot mag-subscribe.
not twice, but thrice.
And share. Sure. <laughs>
<laughs> Sakit. Ayan.
Magang-maga guys, oh. Sarap pisilin. Baka pag pisilin ako, masampal ako ng asawa ko.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Yun, oh. Kaya pag hindi pa rin huhupa yung maga, papacheck up na po kami bukas, guys.
Ito, meron tayo suka, oh.
Yan. Yan. Babad niya sa tubig na malamig. 10 pisong yelo, guys.
Hindi, 10, 5.
Ay, 5 piso lang pala. May nagsalita.
Pag nagtayo tayo, puro lumban.
Oh. Tsaka ano yung ininom mo, Han? Celery.
Ito guys, sa tatlo, laki.
Akala nung mga katrabaho ko si Mary daw. Celery.
Libre lang to. Parang banana sa kulay niya, no?
Ayan.
Oh.
Yan po. Babad. Tsaka mamaya, ano, hot compress na naman
Hot compress naman.
And ito guys, si Kuya Ed saka si Bia.
maya. Guys, ang hirap pala mag-alaga ng may nararamdaman.
Prepare sila ng lunch natin.
Imbis pahiga-higa ako, hindi ako, ano, todo alaga ako sa aking darling.
Nandiyan yung kangkong, ito yung mga pangis nila. Meron tayong corned beef.
Kasi papasok na siya sa, kailan pasok mo?
Sponsored, ah. Argentina.
Friday? Hanggang ano, hanggang anong pasok mo?
Ha?
Friday?
Friday pasok na.
Ano ba, ano bukas?
Yan.
Sakit.
Yan.
Hindi, ano nga bukas?
Sakit. Mahapde.
Ano ba, Friday?
Sa Lunes, pasok na natin.
Okay na yan.
Yan po. Sige po guys. Don't forget to subscribe and share.
Sure.
At sino ba may birthday sa iyo? Si Ate Joanne.
Nakaano ang buko guys oh.
Ngayon ay, anong araw ngayon?
Today is Tuesday.
Anong today is? Wednesday.
Wednesday pala. Sorry.
Bisaya.
Today is Wednesday.
Vlogger na Bisaya po mga kaibigan.
Guys, I'm proud to Bisaya.
Mama ko.
Oh, kasi mamaya ano na naman yan.
Kami kalag-kalag na.
No. Uy, kalag-kalag na karon kinsa may naibiko diha panghatag taon mo. <laughs> Dapat kung umuwi ako sa probinsya namin guys, alam ng mama ko paborito ko yung biko eh. Kaso lang wala eh. Malayo yung mama papa ko. Kaya nagpost ako sa FB kung sinong may biko, baka naman. Bigyan ako.
Sakit na. Sakit.
Kasi si James.
Sakit, kawawa naman ang darling ko yung honey ko. Sarap pisilin, pisilin, honey, pisilin.
Talampakan ang magaw.
Maga din nun, ay maga din oh. Pisilin ko kayan. Hilutin ko.
Sakit.
Bili kaya akong pau.
Huwag na, huwag na. Anong ano lang ito. Sige na.
Bye-bye guys. Bye-bye. Don't forget to subscribe and share, comment. Bye.
Tuloy-tuloy.